Tapos nga kumain.
Mm.
Gago! Uy, gago! Oh no!
Tay, <laughs> alam mo ba tawag sa tent na yan?
Oh. Oh, ano ba?
Impotent.
Ayan, good morning mga bayaw. Ayan, last day na namin ng camping ngayon. Nagliligpit na kami. So ito na yung last day na magka-camping kami talaga. Hindi lang last day ngayong araw, last camping na namin. Ayan, makita nyo, nagliligpit na kami. Ayan yung asawa ko, nagliligpit na. Yung iba namin kasama, nagliligpit na rin. Medyo nakakalungkot itong mangyayari sa amin kasi ito na nga yung huling camping namin. Nay, nakaligpit ka na? Ayan.
Konti pa.
So ayan, nagliligpit na siya sa loob. Ayan, impis na yung kama namin. Tinanggal ko na rin yung mga pako. Halos ito na lang naman yung mga natitira. Ayan yung mga pako namin. Hi, Aidan. Good morning. So ayan yung mga kasama namin. Hi, good morning. So ayan, nakaligpit na sila.
Vlog pa, vlog.
<laughs> Ayan. So tatlong araw kami dito. Ayan, wala na yung mga awning. Ganda ng mga tent nila, oh. Baka naman, ay. Ito yung setup nila. Nasa ibabaw ng sasakyan. Gusto ko kasing tent yung ano eh. Ayoko nung ganito. Baka sabihin nila gaya-gaya ako. Gusto ko yung nasa ilalim ng sasakyan yung tent namin. Wala pa sigurong ganun gumagawa. Pinagtatawanan niyo ako. Bakit yun ang gusto ko? Ayoko kasing masabing gaya-gaya ako eh. Bakit? Ano masama dun? Wala pa sigurong ganun. So ayan, niligpit na sa ako yung kama namin. Nay, gandaan mo ah.
Gandahan ko yung tiklop.
Nay, hindi ka nalulungkot.
Oh.
Ito na yung last camping natin.
Nalungkot nga ako. Kaya kada tiklop ko, ninanamnam ko.
Ayan, magpapaalam na kami na ito na talaga yung last camping namin. Pero biruin mo na yan, oh. Last camping natin to. Tapos umulan pa.
At least pina-experience mo yung paano bahain yung loob ng tent natin.
<laughs> Grabe, hindi namin nababa lahat ng mga gamit namin. Nakakaano dun, parang umiyak din yung panahon, di ba?
Kasama, ano?
Ano, parang kasi last camping na namin, parang naiyak din siya. Yan, nakakaiyak din. Tapos dito pa sa Baguio, nakakaiyak talaga, umuulan na. Tapos malamig pa. Ang hapdi sa balat.
Kasi sobrang lamig.
Mamimiss namin tong tent namin.
Kaya,
Ang buhay namin na sa pag nagka-camp, tahimik. Power station namin.
dapat pala yun yung kanta natin, no?
Bluetti, baka naman.
Huwag muna tayo.
Wala, kailangan umuwi. Yun yung tent namin, parang kulambo.
Kaya ito malaking tulong to.
Eto, ayan, gamit na gamit namin ito. Buti bumili ko niyan, ay, di ba?
Oo.
Ayan yung nagamit namin.
Ganda na
Ayan, kitang-kita nyo, umulan talaga. Grabe yung ulan nun.
Ramdam yung last, ano na
Muntik na namin di matayo yung tent.
ramdam yung ulan na last camping na namin to.
Pero at least, last camping natin, ganito yung view. Nay.
Ganda, ano?
Ganda. Puro moist yung aming tent. Sobrang lamig dito sa ano, Baguio.
Hindi na kaya ng moist na
Paalam na eh. Enjoy ka sa mga camping natin.
Wala talaga, wala na talaga tayo.
Eh wala, kailangan natin tutukan si Fiona. Mag-aaral na siya eh. Diba?
Sa bakasyon.
Tingnan natin, baka sa bakasyon.
Kailan ba bakasyon?
Next year. <laughs>
Tagal ko.
Wala, ganun talaga. Siyempre, <clears throat> focus muna tayo sa anak natin.
Camping na nga lang nagiging content ko, mawawala pa.
<laughs> Ay, nag-enjoy ka naman sa mga camping.
Sobra. Ang dami ko natutunan.
Ano mga natutunan mo?
Mamburaot, mga gamit.
<laughs> Uy.
Hindi, ano, kumbaga. Natuto tayong magtipid, gano'n.
Magtipid. Nung pag-uwi natin, may mga dala pa tayo. Di ba? Saka nakakita ng nag-camping ka na, nagkaroon ka pa ng gamit. Aray. Yun yung camping natin. Yun ang namimiss natin sa pagka-camping natin.
Ito basta pala tayo.
Ayan. Tingnan mo, tinitingnan nila yung mga gamit natin.
Kung may
Lipat na tayo.
Kung may nakuha sila.
kinuha kayo. Sabi, takpan natin baka makita
Uy, ninakaw mo sa akin yan ah.
Ito naman, ayan, nakita na nila.
nila yung gamit.
Napakabagal mo kasing gumayak.
Ninakaw mo ah.
Wala po kaming ninanakaw. Kargahan na.
Nay, ang nakakapagtaka lang, nakita ko kasi sa mga salansan nila. Maliit lang yung likod nila eh.
Edits mo? Ah, yung likod nila.
Pero napagkakasya nila lahat ng gamit nila.
May kasama pa silang mga bata, tay.
May kasama sila <laughs> bata. Samantalang tayo, papakita natin sa kanila.
Salpak ka din kasi na salpak eh.
Ito lang yung mga gamit natin. Hindi pa nga natin nababa lahat.
O, yung black bag.
Oh, huwag magalit.
Hindi akong kagalit. Bilisan mo.
Punong-puno yung sasakyan natin. Ah. Ang lawak nito.
Pag ganyan mo sinasalansan.
Ayan. Yung mga ilaw natin. Sapato ko yan dito. Diba? Kaya hindi rin natin masama yung mga bata. <laughs> Loob natin. Sa likod dyan, ah. Backseat nung sa driver.
Driver.
Nandito yung lutuan, upuan, mesa, power station, tubig.
Diyos ko. Oh, eh, paano malalagay pa? Wait lang.
Oh, wait lang, lala. Oh.
Anuhin ko lang yung ano ko pagkain ko. Kain kayo mamaya. Ayan, tinambakan ko pa yung harapan.
Ayan, tinambakan mo pa, di ba? Pati harap puno na.
<laughs>
Yung basurahan natin, baka makalimutan. Nandito yung mga sleeping bag, airbag, ano, airbed. So, yan. Ganyan ko sinasalansan yan. Tapos,
Di pa tayo naglabas gaano ng gamit niya, no?
hindi pa tayo naglabas ng gamit. Ito, mga damit. Nandito rin yung ibang ano, unan.
Tsaka sleeping bag, ha? Feel ko nga yung mga sleeping bag natin yung nagpapalaki ng space, eh.
Eh, kaso wala tayong no choice. Mamili ka. <laughs>
Siyempre, pagkasama natin yung mga bata, magdadagdag pa tayong sleeping bag ulit sa kaunan.
Ginawin ka. Oo. Kasi wala tayong no choice kundi dalhin talaga yung sleeping bag. Wala pa yung tent dito sa cooler. So hindi ko alam paano natin sila pagkakasya. Yung magiging bakante yung gitna. Di ba? Paano kaya? Ayan. So ito na yung last meal namin. At last, bye-bye! <laughs> Kapogi. So,
Hindi ko kayo nakapunta.
ayan, ito na yung last meal namin. Last breakfast. Hindi, ito na kasi yung huling ano namin, camping.
Camping?
Ayan, may bacon, spam, fried rice. Ayan, si Bam Bam. Tingnan mo na yun, tingnan mo yung gamit nila.
Ba't bigla lumiit yata lahat?
Di ba? May ref pa sila.
Lang ba?
Paano nila sinasalansan yan? May power station, may aircon pa sila. Paano nagkakasya gamit nila? Tapos may kasama pa silang anak.
Pinalalamove yung iba.
Wala yung ibang gamit nila.
Ayan oh.
Lalamove lang yung iba. Huwag ka naniniwala.
Paano sila nagkakasya dyan? Ah, mga naka-Indian seat yung sakay. Ito, ganda ng tent na to na yun. Balang araw, mananakaw din kita. Eh, magkakaroon din tayo niyan.
Pwede yan, pagka-impis nila mamaya.
Sa atin na lang ikarga.
Sakyan natin.
Oh. <laughs> Ah, ganda nito, tatag nito.
Baka puno na sila para di mahirapan.
Inflatable din to, hindi na ano. Oh, kahit sandalan mo na yun. Tingnan mo ah. Tibay nito. Yung sa atin, pag gumanong ka, may higa ka na diretso.
<laughs> Katabi na tayo.
Kaya, may katabi na tayo. Kung may nadapa sa atin. Ganda nito, balang araw.
Sa konti lang pinapako. Ganyan lang.
Ayan lang.
Jutes lang yung pako.
Ah, ayun, laki. Ano nga nagkakasya? Pero may stretcher pa sila. Ano ba yan?
Stretcher.
Ah, pang emergency.
Pang ano yan, emergency.
Pang emergency.
Yes.
Tingnan mo, pati yung gulong nilabas na nila, magkasya lang yung gamit. Paano nagkakasya yan? Oh? Ang dami naman. May rep pa nga sila, may rep sila. May power station. Ang liit, ang sikip lang. Pero kung makikita nyo, lahat to gamit nila yan. Ayan, no? Para sila nakikater dito sa camping. Tapos ito kila ano, kila Big Boy Ching. Ito, marami rin to. Tignan mo, ang liit sila eh. Ang liit ng power station, Jutes. <laughs> Jutes ang putya. Ito, malaki to. Pick up to eh. So, talaga magkakasya. Yun lang, yung mga taong sakay, malalaki. Tapos yung tent nila, ayan. Paano nila sinasalansan yun eh? Ito, understood na to eh. Pick up to eh. So, nay, tara, kain na tayo. Magpapaalam na tayo. Malungkot man to, pero gugutom na ako eh. Tapos nga kumain. Gago na. Uy, gago! Oh no! <laughs> Uy, magpapaalam pa kami sa inyo, pero hindi ganito.
Muntik na ko bilang.
<laughs> Muntik na akong mabila.
So, sa baba natin pupulitin.
Putang ina. Putang ina. Oh, totoo nga. Muntik na pumunta kay Whang-Od. Hindi ganito yung iniisip kong pagpapaalam sa tent natin. Rojan, totoo nga, last camping na namin to. <laughs> Lipad. Putang ina. Nay, totoo, last camping na natin to. Ay, tara guys. Ito yung tent nila oh. Yung sa kanila, kahit walang peg, hindi nililipad. Yung sa atin, 30 tent, 30 peg yung nilagay namin dito. Seryoso yun. So, tara na.
Malata tayo, malata.
Pagpapaalam ah.
<laughs> Tay, buti may tali. Napigilan kahit papaano. <laughs>
<laughs> Walang tali. Bye-bye.
Lumipad na.
Inalis ko na yung mga peg kanina. Pero buti nga, hindi pa ganun kalakas yung hangin, ay.
Ano pa lang yun ah. Mainhin na ano pa lang yun. <laughs> Grabe pagkakala, tatay. <laughs> Ano ba yan? Parang sa'yo. Tay.
Oh.
<laughs> Alam mo ba tawag sa tent na yan?
Oh, ano ba?
Impotent. <laughs>
Bastos ka talaga.
Literal tayo, impotent.
Gago!
Malata. Di tumatayo.
Tulungan mo pa ako dito. Guys, help.
<laughs> Yung mga bata. Patulong ng mga bata. <laughs> Tumagos. Grabe daming ano tubig sa ilalim. Tay, ano ba?
Na hindi ito iniisip kong pagpapaalam.
Kaya ba? <laughs> Oh. <laughs> Kaya ba, tay? Tuloy ba?
Tangina, kaya mo tumayo. Eh, di ka lang. Yan, ha? Huwag mo ko ipahiya, maraming tao. Ayoko na.
Teka kasi, paimpisin mo na.
Paipisin ko na nga. So, ito na. Paalam na natin.
Sige.
Wala pang gamit sa loob.
Wala na.
Paalam.
Tangina ka, pinahiya mo ko. Buti nakita ni Pibo.
Buti nga nakita ni Pibo na eh.
Wala tayong malay-malay. Wala na pala tayong tent.
Totoo talaga na last camping na natin to. Ay, Pibo, thank you ah. Kailangan mo lang tayo. Mga bayo, di scripted yun. <laughs>
<laughs>
Ay, konting hangin lang eh. Wala akong nararamdamang hangin eh. Walang hangin. Hindi ko alam kung anong hangin. Baka gumanon lang yung bata eh. Ay, nako. <laughs> Ano sabi mo sa ano natin? Last camping na natin. Tumigil nangyari sa tent natin.
Mukhang di na mapapakinabangan talaga sa susunod. Literal, impotent. Mana-mana sa may-ari.
Bastos ng bunga nito. Itong last camping na, ginaganyan mo pa ako. Ay, nako. <laughs> Pero salamat kay Bibo. <laughs> Kung hindi nakita.
Buti nakita.
Ay, nako. Eh, sige, Nay, paalam ka na sa ano natin. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng alaala. Mamimiss kita, hindi kita makakalimutan.
Sa susunod na ano, sa pagkikita natin muli. Paalam.